Time niyo po ba?
Opo.
How was it being your first time sa aming minamahal na syudad?
Grabe, ang dami palang tao dito. Kasi kanina po, nasa van lang ako naka-standby. Akala ko ito lang yung tao. Hala, nagulat ako paglabas. Apakadami pala.
Fyang, pwede bang isang malakas naman na pagbati sa ating mga audience? Kabankalano.
What's up, Kabankalano?
Kabankalan City.
Hi guys! Welcome back to my channel. So magkahiwalay nga ang ganap ni JM Ibarra at ni Fyang Smith kahapon. Si JM ay sa Bulacan at itong si Fyang ay sa Kabankalan. At wala ding pinagbago kasi nga sa Bulacan si JM. Dino first time niya ni JM na mag-solo. So ito mga bashers ni JM. Ayan, makikita nyo talaga na talagang dinudumog din si JM kahit wala itong si Fyang. At syempre, as expected, sa Kabankalan sa airport pa lang, dami na naghihintay kay Fyang. At pagdating niya sa Kabankalan, kahit yung mayor talaga nang joke talaga kasi kahit yung mga employee ng Kabankalan City ay talagang si Fyang ang hinahanap. So grabe talaga. Pero sa Bulacan, hinahanap kay JM itong si Fyang. At ito nga, nag-video call din si Fyang kay JM habang ito ay nasa Kabankalan. O diba, iba talaga ang JM Fyang, ang lakas ng karisma sa madlang people. At abangan natin sa Iloilo magkasama ang JM Fyang sa Dinagyang. Kaabang-abang yan guys. So kaabangan na lang natin ang kanilang marami pang mga ganap. May pa-Dubai pa yung JM Fyang ha. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress.